Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna tayong umuwi. Magkahawak kamay, naglalakad sa may dalampasigan. Saksi ang alon at buwan. Bumibilis ang tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata. Kinakabahan na ba ka? Gusto mo nang umalis? Hindi ko malaman kung paano sasabihin. Huwag muna tayong umuwi. Mundo'y tahimik sa iyong tabi. Dito muna, gawa ng gabi, naglalaho ang dilim sa iyong ngiti. Dito muna, muna ako. Ako. Dito muna.
Of coins out of 70 stacks of coins that were give Santos Alcay. So, nagbigay kami ng pera and never yung 70 stacks of coins. And bell po is December 21, 1878, is 146 years old. And tumitimbang po yung kampana is 10,400 kilos po. So iba-iba din yung mga ayaw, mas nauna po sila walo dito sa malaking kampana. So ito na yung pinakamaraming pera na ginamit. So ginawa po is naabot po sila ng 125 years bago na ano po ito, bago nabuo yung kampana. Inakyat po yung kampana po ay manpower. Gamit po doon pulley tsaka lubid lang para iakyat yung malaking kampana po siya. So yung sukat ng kampana po, 7 feet diameter. Yung taas niya po is 5 feet high po yung taas niya. Oh, this coming December 21 in 2024, so magbe-bell po ito kung ilang taon siya. So 146 na siya ngayon. Magbe-bell po kani 146 times din ipapatunog yung kampana. So gusto niyo marinig para malayo pang December eh, layo pa September pa lang ta ngayon. So ipaparinig ko sa inyo kung ano yung tunog, okay?
Ah, hindi po ba nakakabingi?
Hindi naman po, palitan siya.
Okay. Ano na tayo? And 3, 2, 1, and
Ang aking mga tutuloy na
So, nagva-vibrate pa po yan. Hawakan niyo po.
Dito muna, muna. Huwag muna tayo umuwi.
May wish din. Pwede rin mag-wish.
Yes po. For the wish for the good health, at so sa inyo, kung ano yung, sa inyo naman yung wish, kung ano yung gusto mo. Dapat nasa loob mo talaga kung ano yung gusto mo. Ako, mag-wish ako, good for sa akin, good for the health sa akin, sa buong pamilya ko. Ako, nag-wish ako sa mga, ano ko, sa mga visitor ko, good health and good travel, so para hindi na maganda, maganda wish.
Huwag muna.